Let's all welcome Sir Dennis Padilla.
Yun.
Yes. Ayan.
Hi guys! Yes, maraming maraming salamat po at napapanood nyo naman yata yung aking video with FlavoMix, di ba?
Yes!
At I love you. Love mo ako, kiss mo ako. Anyway, sa inyo lahat, maraming maraming salamat sa inyong binigay na panahon para sa FlavoMix.
Yes po.
At alam nyo naman na ako ang brand ambassador ng FlavoMix.
Ayan o.
At sana po ay hindi lang sa makatulong tayo sa ating mga sarili, kundi makatulong din tayo sa ating mga kapwa Pilipino na magkaroon ng malusog na pangangatawan.
Tama. Yes.
Okay? Lalo na tayo sa mga kamukha natin na mga 40 and above na. Kailangan natin yan. Sa akin talagang personal, nakatulong po siya. Nakatulong po siya sa aking pagkontrol ng aking sugar, ng aking cholesterol, at ang aking maayos na pagdumi sa araw-araw, sa umaga, at sa gabi. Dati, once a day lang, naging twice a day pa. Which is better kasi ibig sabihin maganda yung circulation ng aking digestive system, di ba? So, sana po ay pagpatuloy po natin ang pagsuporta at pagtulong natin sa ating mga kapwa Pilipino.
Yes.
Hindi lang lamang sa Pilipinas. Hindi lamang sa Pilipinas, kundi ang ating pati mga kapwa Pilipino na sa abroad.
Correct.
Kung maaari na natin silang tulungan, tulungan din natin at ipakilala po natin ang FlavoMix.
Yes.
Okay? This is the first health drink na aking in-endorse sa buong karir ko. Yes.
Labo mix.
I've been an actor since what, 40 years ago. 40 years na akong artista. Nagkaroon na rin ako ng mga endorsement ng ibang products. Nag-endorse na rin ako ng alak, nag-endorse na ako ng damit, nag-endorse na ako ng sapatos, lahat. Pero this is the first time na nag-endorse ako ng FlavoMix sapagkat tinest ko muna sa sarili ko. At tinest muna ng aking best friend na si Gary Lim na kasalukuyan nasa Amerika ngayon.
Yes. Yes.
Sa kanya ko unang narinig ang FlavoMix at doon sa aking kapatid na si Jean Padilla. Kaya nung marinig ko, nag-try ako for a week. Actually, ganun nagsimula. Eh, binigyan ako ni Gary Lim ng I think 7 to 8 pieces. Tapos ang ginawa ko, yung 7 to 8 pieces na yun, ginagamit ko siya once a day. So one week.
Mm.
After a week, nakaramdam na ako ng magandang pakiramdam. Tapos yung aking sugar bumaba. Isang linggo, 8 days, oh, 9 days yata. And then, ayun, nagtuloy-tuloy na ako. Hanggang makilala ko na nga si Jay. Sabi niya, "Pare, ikaw ang kukunin kong endorser o ambassador kasi na-try mo na siya."
Yes.
So, nung matry ko, yun na. Mas gumawa po ko.
Yan!
Okay? Alam ko, marami sa inyo nagulat na ang gwapo ko pala sa personal.
Tama, tama.
Huwag kayo kukontra dahil hindi kayo makakalabas ng pinto. Joke lang sa inyong lahat, good luck at syempre, ang pinakamahalaga ay yung health ng bawat isa sa atin.
Yes, thank you, thank you.
Maraming salamat po. At papicture.